Mayong aga, mga kabombo, live and direct diri sa may bahin naman sang Barangay Mabini diri sa siyudad sang Koronadal, kag makaupod naton ang isa sa mga nagresponde, at the same time ang barangay kagawad nga si Sir Elmo Magwad. Sir, mayong aga sa imo.
Mayong aga man.
Sir, ano ni ang pinaka-latest update sining nagluntad nga buy-bust operation sa isa ya ka drug den dira iya sa may area sa may Punta Barrio? Any update sina, Kagawad?
Actually, paghapit diri sa akon kagapon, kuan na, naghambal na sila nga positive ang target.
Okay.
Amo to nga kadtuan namon didto, pag-abot namon, nag-dive na dayon tong mga kuan, ang ano ni, PDEA. Pag-abot namon didto sa kamalig, ang isa nagahapa na, sabay kami sa tong media, hindi ko makuan ang pangalan. Tapos ang isa nakapalagyo, pero actually may dala daw sa nga, may dala gid sa, kay ara gid sa lawas na may 45 kag may granada.
Okay.
Tapos, base sa istorya, ang ilang target nakapalagyo, amo to si Rico nga titular.
Amo ni ang main target.
Oh, gid. Daw amo gid ang main target gid nila. Galing kay tong isa na-neutralize lang to nila tungod may granada explosive kag may 45 sa nga dala.
Mga ano oras nagluntad ining insidente, Kagawad?
Pag-abot namon didto, ala 1:05 sa hapon. Bali, amo na to pagsulod gid ka PDEA.
Sa inyo nga end as barangay official, Kagawad, an inang nasambit ya nga area, may mga ideya na bala kamo or knowledge nga daw ginahimo ina da nga drug den?
Sa kami, abi, hindi namon bal-an ang kuan kay ti sulodlon abi to.
O gani, oo.
Sa, daw sa tunga gid bala ka kuan naw. Hindi namon bal-an nga mga dira sila gaipon o ano ang sistema nga ginahimo nila da.
Kay sa pagpadulong ko, medyo layo ang area. Kay ang area, may ara sang dryer, tapos sa likod dito.
Oo, didto sila sa likod.
Payag-payag.
Oo, nga daw payag-payag,
nga balay. Kay ginpadulungan ta man to kagaina, kag nakit-an ta man nga daw nagsibat pa ining, nag-attempt gali nga magadalagan ining isa ya ka suspect kay ti ang plastada, may dala ini nga granada, Kagawad.
May dala nga granada kag Colt 45 man to ang kuan, ang ara sa ano, stainless nga Colt.
Okay. Tapos, ti sa pagpadulong nyo sa area, Kagawad, pila ang target gid dapat nila sini, Kagawad, sa atong mga otoridad?
Ang target, amo lang to si Rico nga titular.
Pero somehow, Kagawad, daw may mga nagagwa nga istorya nga kahapon pag-conduct sining operation sa atong mga otoridad, damo daw sila. Tapos may ara sang portion nga daw nakahearing somehow ang pila ka mga ara didto nakasibat daw.
Amo na ang alegasyon sang kwan, sang